Kain po tayo.
Kain po.
Wow.
Hindi ako kita dito.
Lolo R D T V. Yan na po ang ating uh, ihawin ngayon. Isda na tu turay. Ewan ko anong tawag sa inyo dyan. Wag, wag. Ay, kulit naman ng batang aray.
Hmm, diba nagsigarilyo? <laughs> Nagsigarilyo siya.
Yun oh. Ayan, ayan. Ang sarap niyan. Inihaw na isda na turay. Ewan ko anong tawag sa inyo yan mga apo. Isda na yan. Sarap. Yan, dito tayo kakain mamaya.
Tamban.
Ta?
Tamban.
Tamban yan?
Hmm.
Hmm.
Tapos mayaman.
<laughs> Mayaman ka?
Mayaman tayo.
Eh, baka mayabang.
Mayabang.
Mayabang. <laughs>
Hindi.
<laughs> Mayaman.
Mayabang. Mayaman.
Okay na muna. Mhm. <laughs> Ayan na, maapoy na.
Kagaling pa naman yan rumampa.
Uy, Yaldin.
Oo.
Ah, hindi naman. Hindi naman bakla.
Ah, ikaw nagsabi niyan. <laughs> Yari na.
Bag ko nga kulay blue tapos light.
<laughs>
Hindi. Pink sana yun eh.
Ayoko.
Oh.
Order ni Papa mo, gusto niya pink eh.
Oh, pink nga sana yun eh.
Ayoko. Ayoko.
Gusto mo yun? Palitan na lang natin yan sa Shopee.
Ayoko, ayoko, ayoko.
Pwede natin yan ibenta kay Daniel eh.
Ayoko.
Tapos palit tayo ng pink.
Hmm, ayoko.
Wow, luto na. Tikman muna natin.
Natutong na yun.
Ay, masarap. Wow. Sarap talaga. Hmm. Masiramon yan.
Yung gan. Kunin nga. Punasan nga yan. Ah.
Ito na.
Tubig, please. Meron ko ng tubig.
Sunod tayo ng kamot.
Ano, ano? Initan ako. Kadangga.
Lagyan mo na ano yan sa pin dyan.
Oh, mag-upo doon. Oh.
Saan yung upuan na pong doon?
Hindi, yung mga kahoy. Nasaan yung upo na kahoy? Hmm.
Hugas ng kamay.
Ubos na ako.
Ano yan?
Hugas ka na.
Hmm.
Hmm.
Kainit.
Ping-pong.
Alam, makuan man siguro yan. Maalis yan.
Kain po tayo.
Kain po.
Wow.
Hindi ako kita dito.
Bantayan niyo yung mga pusa. Baka mamaya nakiburo na rin yan sa inyo. Water, please.
Okay, ayan po. Magandang gabi po sa lahat. At ayan po, uh, nakabili po si Missus kanina ng kuan isda na ewan ko anong tawag niyan dito sa Manila niyang isda na yan. Tamban siguro yan. Sa amin kasi ibang pangalan yan. Turay tawag niyan sa amin yung isda na yan. Sarap sa kuan yan, inihaw. Ayan, uh, nagbudol fight nga kami. Uh, sa sunod naman, uh, mag-isip naman kami kung anong aming uh, ibubudol fight, ang aming ulam, ano naman kaya sunod. Abang-abangan lang natin naman. Pag may budget tayo, bili tayo ng ulam. Diyan ulit kami kakain sa labas. Masarap diyan eh, mahangin. Kasi doon sa loob, nako, napakainit, grabing init, tulo-tulo talagang pawis mo. Pero diyan sa labas, hayahay kasi may hangin. May hangin na pumapasok. Ayan. At uh, maraming maraming salamat. At papasalamat tayo sa mahal na Panginoon at meron tayong nakakain araw-araw. Makakain tayo ng maayos ang ating pamilya. Yan, lalo na at uh, sama-sama tayong uh, kakain. Ang ating uh, pamilya ay sama-sama. Yan, pag ganyan ang saya ng ating pamilya mga po. Ayan po.
Mm-hmm.
Bye-bye! Happy birthday!
Mm-hmm. Thank you.
Birthday.
Sino may birthday dyan? Happy birthday.
Silang tatlo.
Oh, sila palang tatlo may birthday oh.
No, no mo ko. Hmm? No.
Hmm. Hmm, kaway.
Bye.
Thank you, thank you.
Hi. Bye.
Bye.
Hi. Thank you, Saudi lang.
Hmm. Oblas ang, ang bahaw.
Ang sarap.
Ba?
Sarap din, no?
Hmm.
<laughs>
Ulitin.
Ulitin natin pag dumaan yung babae.
Ayan po, tapusin na po namin ang aming video. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay sa aking uh, YouTube channel at sa Facebook page. Bye-bye! Lolo R D T V.